Good day everyone. Uh, pinastok natin yung ating yung ating kambing. Lipat natin dito sa dating pinagpapastulan. So ngayon ay may ipapasilip lang ako kasi may nakita tayong bisiro na nakapastol din. So ating papasilip yun. So dito yung nakatato nito ng inahin. Ayan. O, di ba? Ayun, ganda ng ano niya, kambing, kanyang anak. Nakakatali yan. Brown. Ay, may baka. So dito ngayon nakapastol yung ating kambing yun. Yun sila. So ayun, oh. Kita niyo naman. Yung tanim na kamote dito. So, iwasan natin yan kasi tanim niya ni Uncle ni Missus So ito yung bisiro niya. Ang may-ari nito taga Zone six. So ayan, ito yung inahin. Malaking malaki yung inahin. Ayan. Tinali dyan. Tapos may baka dyan. Ayan. Bagong. So ito yung bisiro. Hindi isa alam, sabi dalawa daw to. Sabi eh dalawa pero isa lang yung nakita ko. So ayan, mukhang magandang lahi din. Hmm. Umana sa nanay yung pangatawan. Kasi yung ating kambing na dalawa. Ayan. So kanina nasa likod bahay sila. Uh, mula eight thirty nan sila ngayon. Dito na natin nilipat. Kasi nangyari, uh, kasi minsan nagsasawa sila. Pinakain mo, nagkumuha tayo ng uh, nilipat natin sa isang lugar na iba naman yung damo, ano, damo na makain nila. Ngayon dito naman paghapon. So ganito yung gagawin ko naman. Uh, paghapon dito sila, pag umaga dun sa likod bahay. So ayan, para hindi sila magsawa agad sa kinakain ng damo. Yung baka, oh. So ito yung update sa ating kambing, Brenda sa si Dagol. Hmm, maganda yung ipot ni Brenda, pero si Dagol kasi parang napansin ko nagtatai siya ganito. So ginawa natin kahapon, um, umaga, ang pakain natin sa kanya ay dahon ng langka.
Yan yung isang bisiro. Ganda to. Hindi ko alam kung ano. Tingnan natin kung, ay, ayun. Ano ba yung isa? Hindi ko alam kung ano yung isa eh. Sabi dalawa daw ito eh, pero isa pala yung nakikita. Tingnan natin kung ito ay babae o lalaki. Malay mo mga, baka ibenta parang parang lalaki. Hmm. Hmm, yeah. Papangin natin. So maganda siya. Hindi ko lang alam. Tingnan natin kung ano. Me! Me! So pag binenta to, subukan nating paghandaan na bilhin to kasi maganda eh. Maganda yung ano eh, porma ng nanay na itong anak. Kita niyo naman sa sa ano, sa porma ng anak eh, magandang bisiro. Hindi ko lang alam kung ito ay lalaki. Hindi ko makita. Me! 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 So, sa pagpili kasi ng kambing, titingnan din natin yung kanyang ano, kanyang mga paa, tapos yung kanyang pormahan, kung magandang tindig. Kung me. Ay, nanay oh. Maganda yung nanay. Big, big mama. Talagang malaki. Parang lalaki yata. Mm-hmm. Yan yung ano. So yung ating si Brenda, eh, from baka December. Oh, lalaki. Lalaki. Yun lang ang problema. Mas maganda sana kung babae to. Para i-partner naman natin dito kay Dagol. Sa pagdat-, pagdating ng panahon na ready na siyang uh, sumampa sa babae. Kaso lalaki. Pero maganda sana. Maganda sana kung naging babae to. Me! Kasi ang hanap ko ngayon talaga, eh, mas puro babae kaysa sa lalaki. Kasi meron lang tayong lalaki na barako. So babae yung hinihintay natin. Sana nga pagkalabas ng pag, pagka labas ng mga bisiro ni Brenda, sana puro babae.
O kaya kahit man lang may isang babae. Kasi para ma-partner natin dito kay Tagul. So ayan, yung ano, daming ano, um, daming damo dito. Kasi hindi nagtanim yung may-ari nito ng san, ng sili, kaso hindi yata tumubo. Pero yung ano dun sa kabilang area, yung okra tumubo naman dun. Pero yung sili lang, sili lang talaga hindi tumubo. So kaya nakakabuelo yung mga uh, baka dito sa yung kambing na, i, na nailagay dito. Siyempre kasama na yung kambing natin, nakakabuelong kumain. Pero totoo nga yung sinabi nung kilala natin na nag-aalaga din ng kambing dati, yung mga gantong damo, pag mga sariwa pa eh medyo malambot ang magiging dumi ng ating kambing, at yun ay napatunayan ko talagang malambot. So ito, dapat mga magugulang na siguro ang kailangan. So, kaya kailangan eh ibang pag umaga eh dun muna sa likod. Tapos doon nakakain ng mga dahon ng ano doon, ng mulberry, dahon ng dahon ng madbi kakao. Ayun. So ayan yung update. So habang pinapanood nyo po ang, ang paligid, huwag nyo pong kakalimutan mag-like at mag-share at mag-subscribe. So ito, ganda ng baka. Pag nagkaroon tayo ng pagkakataon na makaipon-ipon, baka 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 ang susunod natin na alagaan. Pero depende yan kasi una-una, kailangan may area ka na maganda na pag papastulan ng baka. Ayan. Hindi tayo pwedeng lumapit, zoom natin.
Malunggay cheese, pandesal, tig singko lang, bakal na kamo, sana all.
Ayan yung baka maganda. Ayan yung bisiro niya. Kahapon tumatakbo-takbo yan dito eh.
Pandesal, malunggay cheese, pandesal, tig singko lang, bakal na kamo, sana all.
So ayan yung ating kambing.
Pandesal, malunggay cheese, pandesal, tig singko lang, bakal na kamo, sana all.
So yun lang po yung update sa ating mga alaga. At ayun eh, babalik muna tayo sa bahay.
Pandesal, malunggay cheese, pandesal, tig singko lang, bakal na kamo, sana all.
So yun lang po. Maraming salamat po.
Pandesal, malunggay cheese, pandesal, tig singko lang, bakal na kamo, sana all.